Ang daling sabihin na magpakatatag. Pero Ma, paano ba? Ang hirap pa rin tanggapin na wala ka na. Buong buhay ko, ikaw na ang naging lahat-lahat sa akin. Namatay ako at muling nabuhay. Bumalik na walang-wala. Pero Ma, ikaw pa rin ang unang sumagip sa akin. You never gave up on me, Ma. Mahirap mang mabuhay nang wala ka.
Huwag mo limitahan ang sarili mo para maging masaya ulit. Learn to move on. Meron kang dalawang anak. Sa kanila mo ibuhos ang pagmamahal mo, ang atensyon mo. You have so much love to give, anak.
Pipilitin kong maging matatag at malakas para sa mga apo ninyo. Gagawin ko ang lahat para mabigyan sila ng magandang bukas. Kung paanong binigyan niyo ako ng magandang buhay, Ma. Sa kabila ng lahat.
Mami, pwede po ba namin puntahan ni Ate Melody si Jeremy?
Sige, anak. Sige po. Kasi pisilin mo ako, please. Kailangan kong maramdaman na totoo to. Kaya hindi siya bangungot lang. Hindi ko kasi maturuan yung utak ko eh, na wala na talaga si Mama. Hindi ko na siya makikita. Makakasama. Kaya mayakap. Hindi ko na maririnig yung mga payo niya. Hindi ko na rin mararamdaman yung pag-aalaga niya.
Kasi wala na siya sa atin eh. Pero mananatili naman siya sa mga puso natin, di ba? Tita.
Sapat ba yun? Ha? Sapat ba yun?
Kasi mula nung bumalik ako, nasanay na talaga ako na parati siyang nasa tabi ko.
Pero kailangan mo magpakatatag ngayon, okay? Lalo na ngayon para kay Tori.
Hindi ko talaga maintindihan kasi hindi ko maintindihan si Jonathan. Paano? Paano niya nagawa to? Paano niya nagawa? Alam niya kung ano yung nangyari kay Mama.
Kahit ako, hindi namin maintindihan. Eh, nasa na ba siya sa Amerika? Meron na bang nagbigay ng balita?
Yun nga yung masakit kasi. Kasi hindi namin alam kung nasan siya. Maski yung mga pulis, walang alam. Nagtago nga si Jordan. Sinama niya si Junior pero iniwan naman niya kami. Hindi ko... Alam mo, nung inabandona ako ni Jordan sa pag-aakala niyang patay na si Tori. Kaya ko eh. Naintindihan ko siya eh kasi natanggap ko naman yun eh.
Alam ko, alam ko.
Pero sa pangyayaring to, bakit hindi niya iniintindi si Tori? Okay lang yung mga pangako niya sa akin. Okay na yun. Pero yung kay Tori, bakit kinalimutan niya si Tori?